Hello kabayan! Gandang araw! Kapag nagpunta kayo dito sa Taichung, pasyal kayo dito sa mall. Pangalan niya, Lalaport. Bagong bukas to. So, yan. Pasyalan natin tong bagong mall dito sa Taichung. Malaking mall to. Ayan na Muji, E plus AF. Tapos ito yung dining nila. Kain muna tayo bago tayo mag-ikot-ikot para diretso-diretso na ang pasyal natin. Diba? Yan, may guide siya. Tapos, mga foods nila. Meron siya nakalagay kung anong floor, third floor, fifth floor, kung gusto niyo mga steakhouse. Diba? Yan. Madami kayo pagpipilian ng pagkain. Tapos, meron siyang basement, B1. Tapos yun, meron siyang Japanese, mga foods. Tignan natin sandali. Tsaka maleta na American Tourister. Magandang maleta. Siguro nasa 5,000 siguro to o 8,000. Ang ganda, oh. Pero kung practical kayo, hindi mo na kailangan ng ganyan kasi binabato lang <laughs> sa loob ng airport. Tapos magagandang shoes. Dito yung nakita namin na dati nag-sale lang siya. Hindi siya mahal. Oo. Yan. Ayan siya.
Diba? Ewan ko lang kung magkano ganito. Oh, 1,300 plus lang siya, oh. Eto gamosa. Eto leather. Pares lang ang presyo. Hindi nga siya mahal. Kayang-kaya ng bulsa. Tapos dito na tayo sa ano, mga imported. Oo, kagaya niya, mag-Halloween na. 99. Tapos yan mga drinks niya, Japanese, export. Ayan, drinks niya, 59 ang isa. Kaya medyo mahal kasi nga, siyempre, yung shipping niya, diba? Yan siya. Ay, naku, noodles, 59. So, mamaya na tayo mamili kasi mag-iikot-ikot pa tayo. Punta pa tayo doon sa ipapasyal ko pa kayo sa another next door. Diba? Yan, mga sauce. Sauce Mariosep. Yan. Pasilip ko lang sa inyo sandali. Sa mga nagtuturis at gustong bumili ng mga imported na ano, Japan, Korea. Yan. Nasa ano lang to, first floor. Pagpasok nyo ng Lalaport, makikita nyo na to. Okay? So, kakain muna tayo bago tayo mag-ikot-ikot. Ito na yung ibaba niya. Kumbaga sa ano, ayan, Mr. Donald, meron din siya. Mas marami dito. Diba? Hanap muna tayo ng makakain. Today is ordinary day. Kaya nakita nyo walang masyadong tao kasi work-work na tayo ulit. Diba?
Kagaya ng to. Ano ba to? Coca-Cola. Roast chicken, India fried chicken. Oh, nasa ano siya, 109. Kaya lang hindi ako mahilig sa curry. Tapos ito din, oh. Yung isang bundle siya, 300. Tapos ito naman, Korean noodles. Tapos ito, baba. Ano ba to? Moon. Moon. Top noodles. Tapos ito, per order. Ah, Thailand. Thailand siya. Oh, tingnan natin kung ano. Ah, meron siyang papaya. Oh, Thailand foods. Per order siya. Okay na. Per order siya. Okay, mag-order na tayo. Gusto ko sana yung may kanin na siya, one set na. Okay? So, yan lang muna i-share ko sa inyo, ha? Kakain muna si Inday. Thank you.